Isang makasaysayang pangyayari ang naganap ng arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalhin sa The Hague upang humarap sa International Criminal Court o I C C. Isa itong laban sa pagitan ng batas at politika, ng pananagutan at kapangyarihan. Pero ano nga ba ang totoo? Mula dalawang libo labing-anim hanggang dalawang libo dalawamput dalawa, inilunsad ni Duterte ang malawakang giyera kontra droga. Ayon sa gobyerno, mahigit anim na libo ang napatay. Ngunit sinasabi ng mga human rights groups na posibleng umabot ito sa tatlumpung libo. Dahil dito, sinimulan ng I C C ang isang investigasyon noong dalawang libo't labing walo. Ngunit bilang tugon, umatras ang Pilipinas mula sa I C C noong dalawang libo't labing siyam upang maiwasan ang anumang kaso laban kay Duterte. Ngunit may kapangyarihan pa rin ang I C C na imbestigahan ang mga krimen na nangyari habang miyembro pa ang Pilipinas mula dalawang libo't labing isa hanggang dalawang libo't labing siyam. Noong Marso onse, dalawang libo dalawamput lima, inaresto si Duterte sa Ninoy Aquino International Airport habang bumabalik mula sa Hong Kong. Agad siyang ipina-extradite sa Netherlands upang harapin ang kaso ng crimes against humanity sa I C C. Marami ang natuwa, lalo na ang mga pamilya ng biktima. Ngunit may ilan ding tumutol, kabilang ang kanyang pamilya at mga taga-suporta. Iba't ibang opinyon ang lumabas. May naniniwalang ito ay tagumpay ng hustisya. Ngunit may iba ring nagsasabing ito ay isang political persecution. Ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Marcos Junior ay sumuporta sa extradition. Ngunit mariin itong tinutulan ng mga kaalyado ni Duterte, lalo na ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Ngayon, ang tanong, makakamit nga ba ang hustisya o isa lamang itong labanan ng kapangyarihan? Sa gitna ng lahat ng ito, ano ang papel natin bilang mga mamamayan? Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawag na ipanalangin, hindi lamang ang mga biktima ng karahasan, kundi pati na rin ang mga pinuno ng ating bayan. Alalahanin natin na ang tunay na hustisya ay nagmumula sa Diyos at ang kapayapaan ay bunga ng pag-ibig at pagkakasundo.
Panalangin para sa bayan at kay dating Pangulong Duterte. Amang makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pag-aalala para sa aming bayan, ang Pilipinas, sa harap ng mga hamon at pagsubok na aming kinakaharap. Hinihiling namin ang iyong karunungan, kapayapaan at katarungan. Pagkalooban mo ng tamang pagpapasya at katapatan ng aming mga pinuno upang kanilang mapangalagaan ang kapakanan ng bawat mamamayan. Naway gabayan mo sila ng katotohanan at malasakit para sa bayan. Idinadalangin din namin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Habang siya ay dumaraan sa mga proseso ng batas, naway manaig ang katotohanan at katarungan. Pagkalooban mo siya at ang kanyang pamilya ng kapayapaan, at naway ang proseso ay maging makatarungan at walang kinikilingan. Panginoon, pagalingin mo ang pagkakawatak-watak ng aming lipunan. Itanim mo sa aming mga puso ang diwa ng pagkakaisa, pag-unawa at paggalang sa isa't isa. Tulungan mo kaming mag-usap ng may malasakit, nang sa gayon ay magkaroon ng pagkakasundo at tunay na kaunlaran sa aming bayan. Nananalig kami sa iyong banal na plano at humahawak sa pag-asang sa kabila ng mga pagsubok na ito, kami ay lalabas na mas matatag at nagkakaisa bilang isang bansa. Sa pangalan ni Jesus, aming dalangin, Amen. Ano ang iyong opinyon tungkol sa kasong ito? I-comment sa ibaba at ipagdasal natin ang ating bayan. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Come Pray With Me para sa mas marami pang reflections at panalangin.